Isang masayang araw po. Yan. Nag-uuwian na yung ating mga tupa galing sa kanilang pastulan. Una pong umuwi yung mga tupa, lagi silang pulutong na ganyan. Hindi po tulad ng mga kambing na hiwa-hiwalay sa pagpasok. Ang mga tupa po natin ay kapon lahat. So yun lang pong hiniram nating barako ang naiiwang may bayag dito, kaya wala po tayong magiging unwanted mating. Yung pong mga bisero naman sa mga ito na anak niya ay hindi pa po ready para makastahan. Pag po ready na yung mga bisero niya, ibang ram naman o bulugan yung ating hihiramin. Tapos po nun, hopefully ay makakita na tayo ng ibang ram na ating gagamitin na. Marami-rami na po yung makakastahan noon. So yan po ang ating mga tupa. Pauwi na. Dito sa likod ang kanilang punta. May stop over po, may pit stop sa inuman. Diyan po kami nag-iipon kasi ng tubig para po pag nagsasangkap ng pakain sa ating mga alaga. Dito po yung mga ating inahin na for culling at dito po sa kabila yung ating mga dumalaga. Na ikabit na po, kumpleto na yung ating plastic mesh na nakalagay dito na hopefully po ay magpe-prevent na dun sa ating bulugan na tumalon pa. So tama naman po ang haba niya, nasa 50 meters po ang haba nung mesh. Kulang lang po talaga sa sukat sa height. So yan po, 80 pesos per meter po, kaya 4,000 po ang isang roll. Doon naman po tayo sa likod. Puntahan natin yung second breeding pen. Pinuputol na po namin yung malaking puno na namatay na. Dahil binalatan po ng baboy yung katawan, namatay po yung puno. Nag-uulan na at darating na ang panahon ng bagyo. So maganda na pong putulin kahit na wala ng mga dahon, baka po bumagsak at maging makadisgrasya pa or makapanira.
Ito po, may bagong anak ang ating kambing. Nakatago po dun sa loob ng gulong yung isa. So yun po, pinuputol na ni Lito yung puno na namatay na nga po. Hindi ko po alam kung anong pangalan ng punong yan. Malalapad po ang dahon. Gustong gusto po ng baboy at kambing yung dahon yan. Nang ibagsak po namin, kahit natuyo na yung balat, kinakain pa rin po ng mga baboy yung pinaka-bark. So yan po yung i-clear na natin. May panggagatong naman po yung kahoy. Progress report po. Ito yung ating inahin na nakapatay dun sa isang anak ni Kay. Umanak na rin po siya. Yan po. Dito po siya sa kanyang kuweba nagpwesto. Yan po, pinatungan na lang namin ng yero sa itaas para po hindi mabasa yung kanyang mga biik. Dito po tayo sa kabilang labasan. Siyam po ang kanyang naging biik. Hindi rin po kita, tago pala sa dahon. Aray. Ayan po sila. Malalaki rin po yung naging anak. Ito po ay isang Pampanga Native Cross Quezon Black. Ito po yung kanyang kasama na pinakaunang umanak. Dalawa lang po ang anak, parehong namatay. Kaya isinama na natin kay Mario. Si Mario na po ang sakasta. Yung dalawa naman po nating QB Cross Berkshire, pareho na rin nga pong umanak. Ito po yung mas naunang umanak. Yan, papadede po siya. Hindi na natin masyadong lalapitan para hindi po mabulabog. Kahit na mas mababait po sila.
Isa lang po ang batik sa kanyang mga babies. Itim po yung iba. At yung pangalawa pong umanak, nandun sa kabila, lapitan natin. Kinukulong na po namin pag malapit ng umanak dahil ang napapansin nga po namin kung minsan nakakain yung biik dahil nag-anticipate po sa paglabas ng inunan, nakakagat na yung biik paglabas. Hindi na po hinihintay yung inunan. Kasi po ang native, usually hindi na namin inaalis ang inunan, gawa ng kakainin din po ng inahin. So yung ibang inahin po, inuunahan yung naanak. Ito po, mga 4 days po ang diferensya nila. Mas kakaunti po ang anak niya. Yan po. Nasaan yung isa? Alam ko po, 7 ito eh. Aanim po yung nasa picture. Tanungin ko po sa Mar kung may namatay sa kanyang mga babies. At dito po sa likod, ang pinakapanganay natin dito sa kulungan, si Miss K. Siyam pa rin po ang kanyang mga babies. Ayan po, nagawa na si Mar ng pakainan. Tuturuan na po nating kumain ng starter feeds ang mga baby ni Miss K para po mas mabilis silang lumaki. At ang target nga po ay 30 days. Magwawalay na tayo. Okay? Di ka? Ha? Ano? Ayan po ang kanyang mga babies. Malulusog naman po. So maglalagay po tayo ng pure na starter crumble doon sa loob. Yung premium po ang ating gagamitin para mataas ang nutrition value at matuto pong kumain kagad ang mga biik. Tapos po, 30 days, iwawalay na natin at hopefully po ay makastahan na rin ni Mario uli si Kay. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.